Hello mga kabarangay, samahan ninyo kami sa napakasayang episode natin na naman dahil mag-challenge na naman tayo, di ba?
Ito naman tayo, meron naman tayong chicken wings challenge, guys.
Siyempre, at nandito tayo ngayon sa Newark branch kung saan punong-puno, hindi makahulog ang karayom. Dinadayo talaga ang sisig chicken at saka yung chicken wings nyo, no?
Chicken wings, ayun, favorite yan, lalo ng mga bata, matanda, any age.
May ngipin o wala, <laughs> sabihin mo. Okay, ito ang manok natin, si
Noellimcolioc.
Yun, si Tito Noel.
Dito, madalas po ba kayo dito? First time nyo, what?
Madalas kami rito. Mostly parating kada weekend nandito kami kumakain. Especially mga breakfast.
Bakit po ba kayo dumadayo sa isla?
Ay, ano to eh, tourist destination.
Oh, di ba?
Diba?
Meron tayo dito yung isla, dalawa, tatlo, go! Ito po yung Kylesfriedchicken Wings challenge natin, eating challenge, di ba? Wala pa nakatalo.
Wala pa talagang ano, mabilis talaga siya. Walang nakakatalo dito. Eto na! Ayan na! Nagtatago, nagpre-prepare. Si Ram!
Hello everyone.
<laughs> Kalmang-kalma siya, di ba? Halatang halata mong humble.
Ano, bakit parang natawa si Kuya Noel? Bakit?
Mukhang lamang sa akin to. <laughs>
<laughs> Okay. Okay. Dito, katuwaan lang tayo, ano? Meron ka dyang limang chicken wings. Tigilima kayo, walang timer, kung sino lang unang makaubos ng simota ng malinis. Tapos sasabihin nyo, bakbak! Ganun. <laughs> Pag natapos, kung sino man mauna nun, siya ang mananalo ng $50.
Gift certificate from Isla Newark. Isla! Dalawa! Tatlo! Go!
Alright, ngayon, pampalakas ng loob, ano kaya mensahe ni Mrs. sa kanyang loving husband?
Oh, kaya mo yan, love.
What's your message here, Dad?
I hope he wins.
Yes. You think you, <laughs> nabubulol ako? <laughs> Wag, skip na lang natin yung anak. <laughs> Skip na.
Inom ka muna ng ano.
Kami na report. Ano nangyari?
Tingnan mo, pinainom ko na siya para bumagal siya. Bilis-bilis niya kasi.
Ilan na lang natitira?
Para si Tito, oh, tatlo, isa. Pagbigyan natin, kalma mo, nguyain mo muna, nguyain mo muna. So ano ba napipil mo?
Sarap.
Kaya niya. Kaya niya yan. Go!
So guys, ngayon is nag-hire kami. So we are hiring. If you wanna be part of our Isla family, you can just scan the code or go to our social media pages here para makita yung mga info. And then this Pleasant Hill, the new branch sa Pleasant Hill, is gonna open around this August. We're trying to open it this August. So sana ma-open na talaga siya. Ay!
Eto mga kabarangay, still our undefeated champion ng Kylesfriedchicken Eating Challenge natin. Winner is Ralph! Taas mo yung kamay! Yeah! And syempre, Kuya Noel, you gave your ano naman eh, best effort. Anong masasabi mo?
Masarap, masarap yung manok.
Pero ba't hindi mo na talo?
Mainit.
<laughs> Baka malamig yung mga manok mo, ha?
Mainit din. Mainit din.
<laughs> Pero nga, parang pinagpapawisan. Pero pumasyal na kayo dito sa Newark po na branch at maging sa San Bruno ng Isla. Order kayo ng fried chicken at saka lahat ng mga masasarap na pagkain nila dito. Dahil ikaw ang bida, bumati ka na sa lahat ng mga nanonood ng TFC, Kuya Noel.
Binabati ko yung mga kamag-anak ko sa Pilipinas, tsaka dito sa yung kapatid ko, sa San Diego, tsaka sa San Mateo. Kamusta kayo lahat?
Oh, hi! Sa lahat ng kamag-anak ko sa Cebu. Hi, Uncle.
Alright, congratulations, Kuya Noel. Sana nabusog ka kahit papaano. <laughs> Libreng manok na yan. And inimbitahan namin kayo, pwede kayo mag-boodle fight dito sa isla kung saan kakain yung pamilya ninyo. Good for 10 to 12 people sa dahon ng saging. So boodle fight ng isla, meron din po silang bilao. Kaya come visit now, the tourist food.
Destination!
<laughs> Nablangko na sa busog. O mula naman sa Newark, isang babayo naman. Hanggang sa muli. Babayo!